Mali yung, mali yung,
What?
mali yung, ewan ko. <laughs> Kasi doon siya nakapin. Tingnan mo, pakita ko sa iyo para <laughs> nakakatawa lang.
Tila sining sa museong di naluluma, binibini kong ginto hanggang kaluluwa.
Uy, sana all!
Nakakatawa lang din talaga siya. Ma'am?
Diba? Tama naman yung pin.
Tama! Tama!
Tama naman yung pin ko, LBC 1 Mercedes.
Oo. Nagulat ako, doon siya nakapin, no? <laughs> Ma'am, shower cap, gusto mo?
Hindi na rin reliable.
<laughs> Wala na. Ano na rin kasi sa dami na gumagamit.
Hindi na din maano.
Oo.
Mali-mali na siya.
Mapagod din eh. <laughs>
So nice.
Kasi parang LBC rin siya eh. Kasi may TNT Express doon eh. Saan ba tayo nito? Ah, pag ganun. <laughs> Ah, San Joaquin tayo.
Pero tuturo ko na lang sa'yo.
Okay.